What's up mga sipit? Yan, for today's video, we're going to clean our house. Dahil po na baha. Yan po yung itsura niya ngayon. Sobrang dumi as in. Galing po yan sa baha. So, matagal itong lilinisin. Ano lang, semi, ano lang tayo para maalis. Semi-linis lang para maalis yung dumi na to. Ito yung itsura niya. Sa loob. Yan, ito naman yung kwarto kung saan ako natutulog. So this is the first place that we're going to clean. Para pagbalik ko next week, mahiga-higa na tayo dito. Grabe, dumi oh. Let's go mga sipit. Linis, na, linis time na. Alisin muna yung lumot-lumot. By the way, sa mga gusto pong magpalinis ng buhay, ay, bahay pala <laughs> mga sipit. P M is the key po. P M is the key kung gusto niyo magpalinis ng bahay. Meron po yung talent fee. Dahil, ayan po eh, pinag-aralan natin yan mga sipit. One down mga sipit. Linis na natin. Konting ano lang dito, konting walis-walis na lang. Patayin, okay na. Ayan, tapos ayusin na lang yung mga gamit. Dito na tayo sa isa. Here. Here, here, here. Dumi mo rin! Grabe. Let's go! Let's clean this one. Oh, malinis, linis na.
Pagka binaha yung bahay mo, sigurado, basura. Maraming basura, kailangan linisin. After ng baha. Ay. Ah. Mag mabilis ang oras na tayo maglinis. Mga kasipit. Next thing that we need to do is to lalabas muna natin yung mga basura at aalisin natin yung putik. Tapos, papasadahan ko na lang after this one. Pasadahan natin. More or less, uh, apat na pasada. Woo! Grabe. Ah, gutom na ako. Ah. Tara, linisin naman natin mga kasipit. So, ayan na po mga kasipit. Nalinis na po natin yung ikalawang kwarto. So, all goods na po muna ngayon dahil this one, itong sala po namin, baka lumubog pa to dahil umuulan-ulan pa rin at malaki pa rin yung tubig, kaya baka ito linisin ko na lang bukas or kapag sure na ako na hindi na siya lulubog kasi dun po sa kusina, eh, abot pa rin po yung ano, may tubig pa rin po dun sa kusina. So itong tubig na to, galing po yan dun, pinapump ko lang papunta dito. That's why it's either bukas or sa next time na lang natin yung lilinisin. So yun na muna mga sipit for today's paglilinis. Ayan. By the way, shout out sa lahat po ng naglinis ng bahay ngayong panahon ng mga typhoon. So nakakapagod po, more than one and a half hours or two hours na paglilinis kada dalawang kwarto. Tagal talaga kasi apat na balik bago maalis lahat ng mga dumi. So pag natuyo, natuyo po yan, wawalasin na lang at gagamitan ng basahan. Hello po mga sipit. So ayan, nalinis na ni Mother this one, itong sala. Ayan po. And then, Ngayon po ako naman po maglilinis sa aming kusina, which is very marumi talaga. Madaming kalat at sobrang dumi. Ayan, no? Daming lupa at mga dumi-dumi na dulot ng pagbaha. So ngayon, lumitaw na dito mga sipit, kaya it's time to clean this one muna, and then after that, let's see kung kaya natin linisin to. Kung hindi na malaking tubig. Pero unahin na natin to mga sipit. Let's go! Mga gamit na gagamitin natin panglinis, siyempre meron tayong walis. Walis, lis, lis at dustpan. Let's go! Unahin muna natin yung unang pasada sa mga baso-basura muna. And then, after that, yung lupa. At pagkatapos, bubuhusan natin ng tubig. Let's go! Grabe yung ano dito. Grabe yung dumi. Ano talaga? Lupa talaga, baho. Ah! Mga sipit, ito po yung part na nililinisan natin. Grabe, oh. Ang puti! Woo! Medyo may amoy na rin. Yan. I'll clean this one muna mga sipit. Alisin muna natin yung mga basura-basura. Ito na po yung mga basura. Naalis natin eh. Grabe dami. Yan po yung ano, after alisin yung mga basura, sunod na alisin yan. Wawalisin na, wawalisin ko na yan mga sipit. And then after that, buhos ng tubig, tapos linis ulit.
Grabe, grabe, bebe. Ay, alisin muna natin yan. Alisin muna yung mga lapot-lapot. Pagkatapos nga ng almost two hours mga kasipit na pagwawalis, paghihigib, at pag-aalis ng mga basura dito sa aming kusina, ayan na po yung pinaka-finished product. Wow, sana all malinis. Ayan, all goods. Pwede lang mag-tumbling. Charot.
So ayun po mga kasipit, natapos na tayo maglinis ng ating bahay.
Malinis na rin po ang ating kwarto.
So nakakapagod po yung paglinis dahil sobrang dumi po talaga ng bahay. At more or less mga two hours na paglilinis po yung ginawa namin sa kitchen at saka po dun so, sa labas, terrace. So my realization this time is magpapagawa ka ng bahay, especially sa mga coastal area, make sure na mataas na mataas na talaga. Basta may budget, ay pataas na ng pataas. Mas mataas, mas maganda para hindi talaga babahain dahil sobrang nakakapagod po. At yung bahay parang naluluma dahil naglulumot.
Maraming salamat po sa inyong panonood mga kasipit, and please help me to reach one K subscribers this twenty twenty-three. Bye-bye and stay safe mga kasipit.